Hello mga kabataang makabayan! Welcome sa AralingPanlipunan with Ma'am Ivy, ang inyong digital classroom para sa mas makabuluhan at makulay na pag-aaral ng AralingPanlipunan. Handa na ba kayo? Tara na at simulan ang ating paglalakbay. Pag-aaralan natin ang nakaraan para sa mas maliwanag na kinabukasan. Hello class! Narito ang mahalagang pangyayari sa Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Imagine living in a time where the whole world is at war. Ganito ang vibe noong nineteen thirties to nineteen forties. From intense battles to game-changing moments like the D-Day invasion and the dropping of atomic bombs. This war reshaped the whole world forever. Ready ka na bang balikan ang jaw-dropping events na nagbago sa history? Tara, simulan na natin. Focus tayo! Ito ang goals natin today. Mag-explore ng mga major moments sa World War Two. Mga pangyayaring nagbago ng history. We'll keep it quick and chill. Mga kasanayan. Una, natatalakay ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig sa konteksto ng daigdig at Pilipinas. Pangalawa, natutukoy ang mga hamon sa pagkabansa ng Pilipinas matapos ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Pangatlo, nakapagbubuod ng mga hamon sa pagkabansa ng Pilipinas matapos ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Game na besh! Simulan na natin to! Tara na't mag-connect ng mga ideya at mag-reflect sa mga lessons na matututunan. Let's link the past, think about the present, and make sense of it all. Are you ready? Let's link and think. Basahin ang mga salitang ibinigay. Mag-isip ng isa o dalawang salita na may kaugnayan sa bawat salita. Isulat ang sagot sa inyong papel o sabihin ito sa klase. Ang sagot ay dapat nagpapakita ng kahulugan, epekto, o kaugnayan ng salita sa paksa. Kalayaan, pagtatanggol, soberanya. Ang tamang sagot ay kasarinlan. Pagbangon, pag-aayos, pagpapanumbalik.
Ang tamang sagot ay rekonstruksyon, patriotismo, pagmamahal sa bayan, pagsasarili. Ang tamang sagot ay nasyonalismo. Karapatan, kalayaan ng tao, gobyerno ng masa. Ang tamang sagot ay demokrasya. Katahimikan, pagtutulungan, pagkakaisa. Ang tamang sagot ay kapayapaan. Let's explore! Tara at alamin natin to ng mas malalim. Mag-dig deeper sa mga kwento, pangyayari, at mga ideyang nagbago ng history. Ready na? Let's go! Pag-uusapan natin ang mahahalagang pangyayari sa ikalawang digmaang pandaigdig. Isang digmaang literal na nagbago sa mundo, mula sa Pearl Harbor hanggang sa pagbagsak ng Axis Powers. Grabe ang naging epekto nito sa kasaysayan. Kaya tara, alamin natin ang mga moments na tumatak sa kasaysayan. Ano naman kaya ang kahalagahan ng Pearl Harbor sa ikalawang digmaang pandaigdig? Pagpasok ng Estados Unidos sa digmaan. Ang pambobomba ng Japan sa Pearl Harbor noong ikapito ng Disyembre isang libo siyam na raan apatnapu't isa ang naging pangunahing dahilan kung bakit sumali ang Estados Unidos sa ikalawang digmaang pandaigdig. Nagdeklara ng digmaan ang Estados Unidos laban sa Japan noong ikawalo ng Disyembre isang libo siyam na raan apatnapu't isa at kalaunan ay sa Germany at Italy na ang kaalyado ng Japan. Ano-anong bansa ang direktang sangkot dito? Konteksto ng daigdig. Germany, Great Britain, Pransya, Italy, Japan, United States, Soviet Union, at China ang pangunahing kalahok. Nagkaroon ng dibisyon sa pagitan ng Allied Powers kung saan ang Great Britain, United States, Soviet Union at China ang magkakasama at Axis Powers na ang Germany, Italy at Japan naman.
Konteksto ng Pilipinas. Naging bahagi ng digmaan ang Pilipinas dahil sa estratehikong lokasyon nito sa Asya. At ito ay nasakop ng Japan noong isang libo siyam na raan apatnapu't isa hanggang isang libo siyam na raan apatnapu't lima. Ano-anong bansa sa Timog Silangang Asya ang nadamay? Ang mga bansang tulad ng Pilipinas, Malaysia, Indonesia, Singapore, Myanmar, Thailand, at Vietnam ay nadamay dahil sa pagsakop ng Japan sa rehiyong ito. Saan naman kaya naganap ang mga pangyayari? Ang digmaan ay naganap sa Europa, Asya, Hilagang Amerika, Afrika at Karagatang Pasipiko. Saan naman kaya naganap ang pangyayari? Mahalagang labanan ang naganap sa Pilipinas. Kabilang na dito ang pagbagsak ng Corregidor at Leyte Gulf. Ito ang nagpalaya sa bansa mula sa mga Hapones. Bakit naganap ang pangyayari? Sanhi ito ng ambisyon ng Germany at Japan na palawakin ang kanilang teritoryo. Ideolohikal na laban sa pagitan ng pasismo, komunismo at demokrasya, at ang epekto ng Great Depression sa ekonomiya ng mundo. Sinakop ng Japan ang Pilipinas bilang bahagi ng kanilang layunin na kontrolin ang buong Asya at gamitin ang likas na yaman nito para sa kanilang digmaan. Alamin naman natin kung paano naging game changer ang nasyonalismo sa Timog Silangang Asya. Isipin niyo to. Sa gitna ng kolonyalismo at opresyon, tumindig ang mga tao. Bitbit nila ang pagmamahal sa bayan at layuning makamit ang kalayaan. Kaya tara, tuklasin natin kung paano binago ng nasyonalismo ang laro at naging susi ng kalayaan sa rehiyong ito. Ang digmaan ay nagbigay daan sa pagbagsak ng kolonyalismo. Ito ay nagpalakas ng mga kilusan para sa kalayaan sa mga kolonya ng Europa. Ang mga Pilipino ay nagsagawa ng mga kilusan ng paglaban, tulad ng guerrilla warfare, laban sa mga Hapones na nagbigay inspirasyon sa damdaming makabayan para sa kasarinlan. Sa bawat kwento, laging may wakas. At dito, pag-uusapan natin kung paano nagtapos ang makasaysayang pangyayari na tumatak sa kasaysayan. Mula sa matitinding labanan hanggang sa mga kasunduan na nagdala ng pagbabago, aalamin natin kung paano nagwakas ang kaganapan na bumago sa mundo. Let's uncover the endings that shaped our history.
Natapos ang digmaan noong isang libo siyam na raan apatnapu't lima sa pamamagitan ng pagbagsak ng Germany at pagsuko ng Japan matapos ang pagbagsak ng mga atomic bomb sa Hiroshima at Nagasaki. Pinalaya naman ng Allied Forces ang Pilipinas noong isang libo siyam na raan apatnapu't lima at ang pagbagsak ng Japan ay nagbigay daan sa pagbawi ng soberanya ng bansa noong Hulyo apat, isang libo siyam na raan apatnapu't anim. At dyan naman nagtatapos ang ating talakayan. Sana ay mas naintindihan ninyo ang ating topic at ang mga mahahalagang aral na dala nito. Tandaan natin, class, ang kasaysayan at mga pangyayari ay hindi lang mga kwento, kundi mga gabay na maaari nating gamitin sa kasalukuyan. Maraming salamat sa pakikinig at sa aktibong partisipasyon. Kita-kits sa susunod na Lit session, so stay curious and stay awesome! Let's G hands-on muna tayo. This time, hindi lang tayo basta makikinig, kundi kayo mismo ang kikilos. Gamitin ang natutunan natin sa topic na ito. At tingnan natin kung gaano ninyo kayang i-apply ang mga ideya sa totoong buhay o aktibidad. So gear up, class! Let's dive in, have fun, and learn by doing. Good luck!